Hello guys, for today's episode, nandito kami ngayon sa may Hill of Thorn Resort, Malungon, ano, Davao Del Sur. I think this is Bataan ba? Banate. Ang ganda. Look this, maraming kahoy dito. Tingnan nyo. Itong paakyat, pwede ka park doon sa baba. It's near to the National Highway to Davao. Paakyat po dito guys, ang ganda. Napakaganda, iba't ibang bulaklak makita mo. May short parking, pwede mo dala motor. Ito yung sinasabi ko. Sabi ni ate, soon to be developed daw ito. I think it's about 500 meters away from here. I-develop nila. Ang ganda dito sana. Sa sunod pagbalik natin, ma-develop yan. Pwede na akyatin. Ngayon hindi pa pwede kasi medyo madulo. Medyo madulas. Stairway to heaven ako. Welcome to my vlog. <laughs> This episode, ligo kami diri sa ano karon. Malungon sa Malong. Ay, no. Hindi na Malungon, no? Ano na diri gani? Banate, Davao del Sur. Oo, nice kaayo diri guys. Ay, ito, iba-iba talaga. Ganda ng bulak.
Unsa na?
Unsa na? Lupihin George. Ang bukat magdala mo na ako. <laughs>
Balhin og puyo si Yuyong Yap na dito, George.
Nindot sa diri. Iba't ibang klase ng bulaklak dito. Ito. Wow. Pag-akit mo, bungad yung swimming pool. Yun. Iba't ibang bougainvillea. Wow. Tanaw mo dito, yung bukid sa kabila. Yung isa naman, yung malayong bukid doon. Napakaganda. Ito ang guidelines nila. Adult 80. Hello ate. Welcome to my YouTube channel.
Sige, bilang dito. Ilang man ay.
Ganda. Yung mga cottages nila, ang ganda. Well organized so far. Ito maganda. Wala balak maligo ngayon. So nandito na kami sa ano, sa Malungon, nag-attend kami ng Thanksgiving ng aming ka-boardmate. So that is why nakiang lang dito, nakidaan. Tapos maligo kami. Ang ganda, ang ganda ng mga garden. Napaka-relaxing.
Dito. Ang ganda. May maliit dito. Shit, ang ganda talaga. Hello, madam. Nice. Anong resorts dito, te?
Hills of Thorn.
Ha?
Hills of Thorn.
Hills of Thorn. Bakit ang ganda? Ang word kasi ang pangalan, Hills and...
Dayon Bougainvillea Hills.
Ah, Bougainvillea Hills and... Ah, okay. Nice.
Pero Hills of Thorn yun na.
Hills. Ah, okay. Nice diri, guys. Alam mo. Ah, pag dito ka sa resort. Ang ganda. <laughs> Hello. Pwede ba? Pwede. Kasi safe ka eh. Pag pumasok ka dapat nakasok. So malinis. Malinis yung pool, naka-blue. Pag dito ka, overlooking yung other side ng pool. Ang ganda. Sobra. Ay, sorry. Sila. Sila mga unprepared, pero prepared talaga siya. <laughs> Sila yung mga kasama ko. Nice. Dito naman may maliit na ano. Maliit na fountain. Wow, very relaxing. Dito sa kabila, may maliit na pool dito. Wow. Ang ganda. Dito, pambata. Ang ganda. Ito ang entrance nila. Wow, ito ang kabuuan ng pools. Ang pools, ang resort nila. Sabi daw ni ate, mayroon pa doon daw sa taas. Soon, i-develop nila kasi medyo madulas. Tingnan natin. Pag dito ka makita ng daanan. Yun. Yun ang dadaan papunta sa taas. <laughs> Hello, boss. <laughs> Wow. Dito pa may island. Pwede ko dumaan. Wow. Napaka-blur. Oh, ang ganda mo. Hello, hello, boss. Ang ganda. This is very relaxing. May mini garden. Ang ganda.
Ito naman may silang ano. Wow. Ganda. Super ganda dito. Tanaw mo yung ano, yung National Highway papuntang Davao. Yun. Ang ganda. Dito naman siguro soon i-develop nila ito. Maliit na pool. No, iba yung male CR, sa kabila yung female CR. Sugman kay iba din.
Kuan kayo pagka-design sila si Yari, boss.
Ha?
Nindot kayo.
Ha?
Kasod na kare.
Si boss, ha?
Kasod na kare.
CR? Oh.
Nindot kayo pagka-design. Yaga na. Largo gaga silang tubig sa baba.
Feeling ko
Yala, la sila na yung talong, boss.
sila na ano, na tawag avocado. Tingnan mo, ang ganda. May bunga na ito. Yan. Ang ganda. May ito, na-miss talaga ako nito. Papaya, maliliit na bunga na.